Sakit eh?
Okay lang.
Sakit eh? Okay, no, no, no. Hindi, sige. Dudugo yun. <laughs> Kita ko eh. Oh, ayan oh, dumugo na. Manipis. Yan ay ika-cut ko na lang. Hindi ko yun ididiretsong papaloob.
Ah, kasi ano na.
Palaman yun.
Oo.
Kailangan putulin talaga. Puputulin ko pero mamaya babalikan ko to kasi meron pang dry skin dyan sa loob. Sakit.
Kere lang.
Ayan. Oo, okay na, okay na. Hindi, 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 hindi.
Madikit kasi yung ano ko talaga.
Manipis yung itsura. Babalikan ko na lang. Sakit eh. <clears throat>
Wala. Ayun.
Umuwi ka na nga.
Mama, may sasabihin. May sasabihin. May sasabihin.
Bakit?
Pwede po ba sumama sa amin si Dalia? Hahatid lang po ako sa school kasi gusto niya po.
Ang init ba eh? Mainit. Sino kasama mo paghatid?
Si Mama.
Huwag na anak, mainit eh.
Hindi yung payong ko dahil
Mamaya na lang kayo mag-ano.
please!
Mamaya na lang.
Please!
Nak, mamaya na.
Ano nga yun, Ma? Ma!
Ate, humapdi ba dito?
Hindi naman masyado.
Ma! Mama naman eh!
Ihatid daw si Binis.
Ha? Benis po, Benis.
Tsaka.
Ano? Ma. Ano?
Ang init nga anak. Mamaya na kayo maglaro. Mamaya na.
Ano yun? Nangyari niya!
Hindi ka nakapin.
Layo mo yan sa loob. May basket akong dala eh.
Hindi naman po pwede. Pinagbibigyan ko naman kayo pag ano. Huwag na muna. Sobrang init.
Ate Bale! Tawag ka! Mama. Ay, Ate Benis, pairam ko payong. Tumitulo.
Sarap sanang tanggalin to eh. Kaya lang baka mamaga.
Na ano yung balat?
Mag-ano to eh. Hindi pwedeng. Ayan. Nababawasan ko naman. Pero hindi ko talaga yung didiretsuhin kasi susugat yan.
Oo. Oo, parang malaki yung na ano.
Oo, mag-aapaw ang laman yan. Tatapyasan ko yung konting dry skin sa gilid-gilid pero hindi ko siya didiretsuhin.
Sige, mag-pray ka pa. Oh, yan.
Ibalitaan mo ako nito, te, ha? Chat mo ako.
Oo.
Basta wag mo lang muna siyang basahin.
Buti nga naligo muna.
Sasakit yan ng 3 araw, te, ha?
Okay lang yan. Nak, sobrang init. Ano ba? Hindi ka nakikinig. Kahit na. Manahimik ka dito. Kumain na kayo dun sa loob.
Ma, yung anak mo pala. Matakot na. Ang bigat. Hawakan. Ang bigat. Hawakan mo.